Ito ang aming maliit na negosyo. Photocopy, printing at bookbinding. Tiyaga at sipag lang ang kailangan. Kaya naman kailangan naming magtulungan. Ayan si Mommy G. Inaayos na niya ang aming mga xerox para i-deliver na. At ito naman ako ikakarga ko na para may deliver na namin. Hi.
Nakakapagod.
Buon. Pero kailangan gawin. Hehe.
Init. Siyempre, kahit mainit.
Pero syempre hindi ito ang main topic natin ngayon. Kaya tara na. At simulan na natin ang soft binding tutorial.
Okay. Ngayon kasi may tanggap tayong ipapabookbind. Soft bind lang ang gagawin natin. Para doon lang to sa mga baguhan na gustong matuto ah. Kung gusto nyong matuto, yung mga baguhan, mga beginner sa mga ganitong hanap buhay, or doon sa mga estudyante na gustong matuto na para pag may mga project sila, makakagawa kayo ng hindi nyo na ipapagawa sa mga katulad namin. Okay? O, ganito ang ginawa natin. Kanina, hindi ko lang, hindi ko lang naipakita, uh, dinikitan ko na ng paunang dikit. Kasi hindi ito yung tatahiin na. Ano lang to, yung didikitan lang. Bali, apat ito, pero pinagsama-sama ko na itong dinikitan kanina. Pinagpatong-patong ko. Pero bago natin nilagay, bago natin dinikitan, ito yung front page ha. Ngayon, nilagyan natin ng blankong papel na puti. O, depende sa inyo kung anong gusto nyo ilagay dito sa pinakaunang to. Kung may kulay na papel, pwede rin naman. Ngayon, para hindi madumihan sa paghawak-hawak or pagdikit, baka may biglang makapitan ng dumi. Kaya nilagyan natin ng ganito. Ito, tatanggalin din to. Yan. Ngayon, didikitan ko pa rin uli ito para medyo kumapal-kapal. Tapos, papakita ko sa inyo mamaya kung ano yung kasunod. Para mas tumibay. So, ngayon, ito na. Lalagarian natin dito na ng mababaw lang. Para pag pinahiran uli ng dikit, kakapit siya doon sa, ano, susuot siya doon sa mga pinatingan niya. Yung nilagarian. Ito, bumili ako ng lagaring maliit at matalas. Kaya lalagarian natin to. Ganito lang paglagari.
Medyo matagal lang gawin to kumpara doon sa pagbubutas yung binabarinahan. Pero maganda quality at matibay naman. Kasi kaya ako sinabing maganda kasi para, hindi halata na may may tahi dyan. Hindi kagaya nung tinatahian talaga binubutasan at makikita mo pag binuklat mong ganun, may sinulid. O ayan o. Manipis pa lang dikit niyan pero matibay na. Ay kung lalagyan pa natin ng kanal. Tapos may susunod pa tayo nito. Lalagyan pa natin ng ganito. Sinulid. Yung may kakanalan ko ng dalawa or tatlo dito. Tapos lalagyan pa rin itong sinulid. Pero ang sinulid na to, ito yung ginagamit sa paggantilyo. Hindi yung sinulid na itinatahi na nylon. Hindi. Ito kasi medyo mahimulmul. Oh. Yung para kumapit masyado yung dikit dyan. Kakalat. Ngayon, lalagyan na natin ito. Gugupit tayo ng tatlo yung guhit na ginawa kong pagbabaunan nito. Tatlo itong ano. Pero ginatla-gatlaan ko dyan. Para manuot yung pangdikit. Yan. So ngayon, magdidikit na tayo. Para kumapit na. Ngayon ito. Yan na. Para nakaangat. Ilagay ko ito. Yan. Ito, pakakapitan natin ng dikit. Yan, sinulid. Pwedeng lagyan ng ganyan. Tapos igaganito. Hmm. Yan. Pagkatapos niyan, patuyuin uli natin. Yan. Habang nagpapatuyo ako nito, lalagarian ko na rin yung iba. Pinatong ko lang yan. Yan ah. Pero pwedeng kahit wala na yan, no? Pag kung mga project-project lang na hindi masyadong ano, maselan, pwede na kahit walang ganyan. Pero ito kasi, ano to eh, brochure eh. Kaya patibayin natin. Ngayon, ito naman. Tatapusin ko to. Habang nagpapatuyo ng sample ko.
Okay, ito na. Magko-cover na tayo dahil tuyo na. Siyempre, tatanggalin na natin ang unang pahina na inilagay natin. Para lang hindi ito madumihan, kaya nilagyan natin ng ganito. Ayan. Tapos, ito rin ang gagamitin natin para diretso ang pagkakahagod ng pangdikit. Ayan. Didikitan na natin para malagyan na ng cover. Pwede rin kayong magpasadya ng may print sa cover o kaya yung diretsuhan, wal hindi na putol na ganito, yung diretsuhan na itutupi mo na lang. Tapos may print. Napakaganda nun. Kaya lang medyo mahal lang singil doon kasi ipapaprint mo pa sa ano yun eh, sa colored o kaya sa printing press kung marami kayong gawa, pwede mong ipagawa sa ganun yun. Parang tunay na libro talaga. So ito, kus-kus-kus-kus ng konti. Ayan. Tapos kabila naman. Siyempre may lagay din tong ano. Ayan. Ayan. Tapos ito ulit. Papantay-pantayin lang natin. Kasi hindi na ito kailangan tabasan eh. Yung kagandahan pag bago ang ano, bond paper na ginamit, pag bagong print. Pag medyo gusot-gusot kasi kailangan mo pang triman magkabilang gilid eh. Ayan. Tapos next naman natin yung dito sa gilid. Ganitong klase rin ang ilalagay natin. Papakita ko uli mamaya pag ano, patuyo-tuyuin ko lang to. Ito lang muna ang bububuin kong isa. Ayan, nakagawa na ako ng ganito. Oh. Ito na yung ilalagay natin sa gilid. Sinukat ko na yan kanina dyan. Tapos, kailangan kantuhan mo para magandang ano, para may kantong kanto dyan sa ano, gilid. Ayan. So, naging ganito na. Ngayon, didikitan na rin ito.
Ayan. Pagkatapos malagyan ng pangdikit, papakapit na natin dito. Ganito lang kabilis. Ganito lang kadali ang paggawa. Tapos sagurin natin ng konti. Ayan, tapos. Oh. May libro na tayo. Soft bind. Ah, ayan. Tutuloy ko na rin yung iba.